Kamusta na kayo mga kayami? Maganda tong istorya natin ngayon kaya huwag na nating patagalin pa. Simulan na natin ang palabas na pinamagatang The White Masai. Nagsimula ang kwento sa isang magandang babae na nagngangalang Lyra Samonte. Nagbabakasyon si Lyra sa isla ng Kenya, Africa kasama ng kanyang kasintahan na si Esteban. Huling araw na ng kanilang bakasyon kaya nais sanang magpahinga ni Lyra sa araw na iyon. Subalit kinumbinsi siya ng kanyang nobyo na pasyalan daw nila ang isang bayan doon sa Kenya na kung tawagin ay Mombasa. Habang nakasakay sila sa barko, napansin ni Lyra ang isang Wasay warrior na katutubo at agad naman siyang nakaramdam ng paghanga dito. Nang marating nila ang lungsod ng Mombasa, nilapitan sila ng isang lalaki at nag-alok ito sa kanila ng maiinom. Nagbebenta rin daw ng mahiwagang dahon ng lalaki kaya sumama sila rito para umiskor. Pagpasok nila sa loob ng eskinita, sinabi ng lalaki na maghintay muna sila doon at kukuhanin lang niya sandali ang mahiwagang dahon. Nang makabalik ang lalaki, may mga kasamahan na ito kaya napagtanto ng magkasintahan na grupo sila ng mga mandarambong. Dali-daling tumakbo ang dalawa at hinabol naman sila ng mga kawatan. Mabuti na lang at tinulungan sila ng Wasay Warrior kaya huminto na rin sa paghabol ang mga holdupper. Nagpakilala ang katutubo sa kanila sa pangalang Roy Oragon tapos ay sinamahan sila ng mga ito para masiguro ang kanilang kaligtasan. Nalibang naman sa pamamasyal ang magkasintahan kaya wala na silang naabutan na sakayan pabalik sa tinutuluyan nilang hotel. Nagpresenta ang mga katutubo na ihahatid na lang daw sila sa kanilang tinutuluyan. Nang makarating sila sa hotel, inanyayahan ni Lyra ang mga ito na uminom muna ng malamig na beer bilang pasasalamat sa kanila. Nauwi naman sa pagtatalo ang magkasintahan dahil hindi sang-ayon si Esteban sa gusto niyang mangyari. Subalit hindi nagpapigil si Lyra at mag-isa na lang siyang sumama sa mga katutubo. Nagtungo sila sa isang nightclub na malapit sa tinutuluyan nilang hotel. Sakto naman na tumutugtog ang Careless Whisper sa loob ng nightclub kaya sumayaw ang dalawa na para bang malagkit na kalamay. Malapit na sanang kumatas ang gatas ni Lyra nang biglang dumating si Esteban tapos ay galit nitong itinulak si Uragon. Bago pa magkasakitan ng dalawa, nagpaalam na si Lyra kay Uragon at saka niya inaya si Esteban na bumalik na sa kanilang hotel. Kinabukasan habang nasa airport ang magkasintahan, biglang nagsabi si Lyra na ayaw pa niyang bumalik sa kanilang bansa. Galit na nagtanong si Esteban kung ano ang dahilan. Sumagot naman si Lyra na nais daw niyang malaman ang kultura at ang pamumuhay ng mga Wasay Warrior na katutubo. Pero alam naman nating lahat at alam din ni Esteban na nais lang matikman ni Lyra ang malaking Toblerone ni Uragon na talaga namang wasak ang kinabukasan. Nauwi sa matinding pagtatalo ang dalawa hanggang sa tuluyan na nga silang naghiwalay. Bumalik na si Esteban sa kanilang bansa at nagpaiwan naman si Lyra para hanapin ang kinaroroonan ni Uragon. Nakausap ni Lyra ang isang katutubo at sinabi naman ito sa kanya na bumalik na raw si Uragon sa kanilang village. Kaagad naman niyang pinuntahan ang lugar na tinutukoy ng katribo ni Uragon. Pagdating niya doon ay nakilala niya ang isang kapwa dayuhang babae na nagngangalang Marimar. Ikinuwento ni Marimar na mas pinili rin niyang manatili doon sa Afrika matapos niyang makilala ang isang katutubo na kanya ring napangasawa. Mahilig din siya sa malaking Toblerone kumbaga.
Nagbigay ng babala si Marimar na mahirap daw ang pamumuhay doon sa Kenya, Africa dahil walang supply ng kuryente at tubig. Malayo rin sila sa kabihasnan at ibang-iba daw ang kultura ng mga Wasay Warrior kumpara sa kanilang nakagisnan. Sa kabila ng mga sinabi ni Marimar, desidido pa rin si Lyra na puntahan ang kinaroroonan ng lalaki na nagpatibok sa kanyang pepay. Nang makita ni Marimar na porsigido si Lyra, ipinaliwanag niya dito na hindi basta-basta nakakapasok sa lugar ng mga Wasay Warrior. Maghintay na lang daw si Lyra sa bahay nila Marimar hanggang sa bumalik sa bayan si Oragon. Makalipas nga ang 10 araw na paghihintay, bumisita si Oragon sa bahay nila Marimar at sa wakas ay muling nagkita ang dalawa. Pareho silang nakaramdam ng pananabik sa isa't isa kaya hindi na nila napigilan pa ang nagbabaga nilang mga katawan. Kahit tanghaling tapat ay talaga namang bumulwak ang gatas ni Lyra dahil sa napakalaking Toblerone ni Oragon. Yummy nun! Isinama siya ni Oragon sa lugar ng mga Wasay Warrior upang doon na sila manirahan. Pumasok sila sa isang barong-barong na kanilang magiging tahanan, tapos ay ipinakilala siya ni Oragon sa buong pamilya nito. Kinagabihan habang nakahiga ang magkasintahan ay sinubukang yakapin ni Lyra si Oragon. Subalit pinigilan siya ni Oragon dahil ipinagbabawal sa kanilang tribo ang pagdidikit ng mga katawan kung may ibang tao sa paligid na makakakita sa kanila. Sa paglipas nga ng mga araw, unti-unti nang nakita ni Lyra ang malaking pagkakaiba sa kanilang kultura. Isang opisyal ang bumisita sa kanilang village para kausapin si Lyra. Sinabi ng opisyal kay Lyra na hindi pwedeng manirahan doon ang mga dayuhan. Kung nais daw niyang manatili sa Afrika ay kailangan niyang kumuha ng special visa. Kaagad na inasikaso ni Lyra ang kanyang special visa para hindi siya paalisin doon sa Afrika. Pagbalik nila sa kanilang bahay, walang ibang tao doon kaya nagkaroon ng pagkakataon si Oragon na magsawsaw ng Toblerone sa nag-uumapaw na gatas ni Lyra. Yummy! Kinagabihan habang namimili sila ng kakainin ay bigla na lamang nawalan ng malay si Lyra. Napagtanto naman ni Oragon na tinamaan ng sakit na malaria si Lyra kaya dali-dali niya itong dinala sa paggamutan. Gumanda rin naman kaagad kinabukasan ang pakiramdam ni Lyra. Nabigla lang siguro ang kanyang katawan dahil sa napakalaking Toblerone ni Oragon. Joke lang. Dahil malayo ang palengke sa kanilang tirahan ay naisipang bumili ng sasakyan ni Lyra para may magamit sila ni Oragon. Nang makabalik sila sa village, isinama ni Lyra ang buong pamilya ni Oragon sa pamamasyal gamit ang bago nilang sasakyan. Pinagalitan si Oragon ng kanyang ina dahil hinahayaan daw nito na isang babae ang nagmamaneho ng kanilang sinasakyan. Napilitan tuloy si Oragon na palitan si Lyra sa pagmamaneho dahil ayaw tumigil sa kakaputak ng ina niya. Sa kasamaang palad, hindi pala marunong magmaneho si Oragon kaya bumangga ang kanilang sasakyan sa isang puno. Hindi napigilang magalit ni Lyra kay Oragon kaya napagsalitaan niya ito ng hindi maganda. Nilayasan tuloy sila ni Oragon dahil naririndi na ito sa kanyang ina at sa kanyang kasintahan. Nakakarindi talaga yon. Nakonsensya rin naman si Lyra sa nagawa niya kaya agad niyang sinundan si Oragon para humingi ng paumanhin. Isang araw, napansin ni Oragon na malalim ang iniisip ni Lyra kaya tinanong niya kung ano ang problema. Sinabi ni Lyra na kailangan na naman niyang asikasuhin ang kanyang special visa dahil malapit na uli itong ma-expire.
Dito nga ay tuluyan ng inalok ni Uragon si Lyra ng kasal para hindi na nila problemahin ang tungkol dito. Masayang tinanggap ni Lyra ang alok ni Uragon, tapos ay nagpaalam siya dito na kailangan niyang bumalik sa Amerika para asikasuhin ang kanyang dokumento. Nang makabalik si Lyra sa kanilang bansa, agad niyang ipinaalam sa kanyang mga magulang ang planong pagpapakasal sa isang katutubong lalaki. Hindi naman sang-ayon ang kanyang mga magulang, kaya pinayuhan siya ng mga ito na pag-isipan muna ng mabuti ang kanyang gagawin. Tutol man ang kanyang mga magulang ay desidido pa rin si Lyra na ituloy ang pagpapakasal kay Uragon. Tuluyan ang isinara ni Lyra ang kanyang negosyo sa Amerika, tapos ay bumalik na siya ng Afrika upang doon na manirahan. Dito nga ay tuluyan na silang nagpakasal ni Uragon. Bulwak na naman ang gata sa Toblerone pagkatapos. Yummy! Nang magising si Lyra kinaumagahan, nakita niya ang ilang kababaihan na tinutuli ang mga batang babae sa kanilang tribo. Tinawag ni Lyra ang kanyang asawa upang ipatigil ang ginagawa ng mga ito. Iginiit naman ni Uragon na ganito ang kanilang tradisyon upang maging ganap na babae ang mga kababaihan. Hindi ito kayang sikmurain ni Lyra kaya bumalik na lamang siya sa loob ng bahay. Makalipas pa ang ilang araw, tuluyan nang nagbunga ang pagtitimpla nila ng tsoko na gatas. Para matustusan ng magiging anak nila ay naisipan magtayo ni Lyra ng maliit na negosyo. Hindi naman sang-ayon si Uragon dito dahil ang trabaho lang ng mga babae sa kanilang tribo ay asikasuhin ng pamilya sa loob ng tahanan. Habang nagtatalo ang mag-asawa, isang bata ang lumapit sa kanila at humingi ito ng saklolo para sa isang babae na nawalan ng malay. Dali-dali silang bumiyahe papunta sa pinakamalapit na ospital. Subalit sa kasamaang palad ay nasira ang kanilang sinasakyan kaya tuluyan ng binawian ng babae pati ang nasa sinapupunan nito. Mabuti na lang at pelikula lang to kaya huwag kayong ano dyan. Labis na nasaktan ang kalooban ni Lyra sa nangyari at ngayon na niya nararamdaman kung gaano kahirap ang pamumuhay doon. Makalipas ang ilang araw, sinimulan na ni Lyra ang kanilang negosyo at dahil sa kanyang karanasan ay naging maganda ang takbo nito. Hindi tuloy mapigilang manliit ni Uragon dahil para sa kanya ay siya dapat ang nagtataguyod ng kanilang pamilya. Nagseselos din si Uragon dahil pakiramdam niya ay natatapakan ng kanyang pagkalalaki sa tuwing nakikipag-usap at ngumingiti si Lyra sa mga lalaking customer. Napapansin naman ni Lyra na madalas ipamigay ni Uragon ang paninda nila sa mga kaibigan nito. Kinausap niya si Uragon at sinabing malulugi ang kanilang negosyo kung palagi niyang ibibigay ng libre ang mga paninda nila. Nang sumapit ang araw ng panganganak ni Lyra, kaagad siyang isinugod sa ospital at dito nga ay maayos niyang naisilang ang isang Kopiko Blanca. Joke lang, maayos niyang naisilang ang isang malusog na lalaking sanggol. Paglabas ni Lyra mula sa ospital, naabutan niyang wala ng laman ang kanilang tindahan dahil hindi pala tumigil si Uragon sa pamimigay ng kanilang mga paninda. Sa kabila nito ay pinagpasensyahan pa rin ni Lyra ang kanyang asawa. Kinausap na lang niya ang mga kaibigan ni Uragon na simula sa araw na iyon ay wala nang libre-libre kahit si kumpare pa yan at si kumare. Makalipas lang ang ilang buwan ay muling nakabawi sa negosyo si Lyra. Lalo namang tumindi ang nararamdamang selos at panliliit ni Uragon sa kanyang sarili. Pakiramdam niya ay hindi na siya kailangan ng kanyang asawa at isa na lamang siyang bantay sa tindahan.
Dahil dito ay tuluyan ng hindi napigilan ni Oragon ang bugso ng kanyang damdamin. Inakusahan niya ang kanyang asawa na pinagtataksilan siya nito. Ipinapagamit daw ni Lyra ang kanyang katawan sa mga customer para bumili ito ng paninda sa kanila. Nauwi sa matinding pagtatalo ang kanilang usapan hanggang sa pagbuhatan na nga ng kamay ni Oragon si Lyra. Mabuti na lang at pinigilan si Oragon ng kanyang mga katribo bago pa man siya makagawa ng mas matinding pinsala. Kinabukasan ay ginupit ni Oragon ang kanyang buhok, saka siya nagsuot ng damit na kagaya sa mga customer ni Lyra. Matapos nito ay pinuntahan niya ang kanyang asawa upang tanungin kung irerespeto na ba ni Lyra ang kanyang pagkalalaki sa ganoong kasuotan. Sa gitna ng kanilang diskusyon, isang lalaki ang pumasok sa loob ng tindahan at agad naman itong sinabunutan ni Oragon. Sinabi ni Oragon na isa raw ang customer na iyon sa mga bumabayo sa kanyang asawa. Sobrang seloso pala. Mabuti na lang at naawat ni Lyra ang kanyang asawa tapos ay galit na umalis sa tindahan si Oragon. Pagbalik sa kanilang bahay, sinabi ni Lyra na isasama muna niya sa Amerika ang kanilang anak dahil nais ng mga magulang niya na makita ang kanilang apo. Hindi naman na nagreklamo pa si Oragon tungkol dito. Habang inaayos nila ang mga dokumento, nakaramdam ng pagdududa si Oragon dahil pinapapirma siya ni Lyra sa isang kasulatan. Nagtanong si Oragon kung para saan ang kasulatan na iyon. Sinabi naman ni Lyra na gagamitin ito para makasakay sa eroplano ang kanilang anak. Dahil hindi marunong magbasa si Oragon ay wala na siyang nagawa kundi ang pirmahan ng dokumento. Kinausap ni Oragon ang kanyang asawa at sinabing mangako ito sa kanya na babalik pa silang mag-ina. Tumango na lamang si Lyra para makaalis na sila. Bago tuluyang umalis ang sasakyan, binanggit ni Oragon kay Lyra na malakas ang pakiramdam niya na hindi na sila muling magkikita pa. Hindi na sumagot pa si Lyra tapos ay tuluyan na siyang pumasok sa loob ng sasakyan. Sa huling eksena ng kwento, makikitang umiiyak sa loob ng sasakyan si Lyra dahil wala na talaga siyang planong bumalik pa. Masakit man ito para sa kanila ay kailangan niya itong gawin para sa ikabubuti ng kanilang anak. Mananatili na lamang isang masayang alaala si Oragon para sa kanya at para sa kanilang anak. Nagsawa na sa Toblerone kumbaga. Laging tatandaan, hindi sapat ang sarap libog na nararamdaman para magkaroon ng matibay na pagsasama. Lalo na kung magkaiba kayo ng tradisyon at kultura. Dito na nga po nagtatapos ang ating kwento na talagang kwento lang. Magkita-kita tayo ulit sa susunod na Toblerone. Salamat po!